Hi guys! Ito nga pala guys yung inakaunang gamit ko ng gimbal stabilizer guys ha. Tingnan mo guys ha. Ay, sandali lang, hindi po ko pala na-on pala yung ano. Hindi ko pala na-on yung ano niya, button niya para maging wireless. Ara niya. Kapag umilaw na yan guys, on na yan. Makikita naman yan oh, nagblink ng blue. Yan. So ito guys. Oh, okay. Gumagalaw sa guys. Yan. Sobrang ganda nito guys, pang vlog guys oh. Yan, landscape na yan guys. Okay. So kapag gusto mong igawing portrait, press mo lang yan. So ngayon, andito ako guys sa isang bakanteng luti guys na susubukan ko sa guys kung gaano nga ba kaganda gamitin yung gimbal stabilizer guys. Gawin muna nating landscape guys. Okay. Ayan, magsisimula akong kukuha ng ano guys, video. Oh, wow, hindi talaga nagsishake guys oh. Kahit ganun pa man, hindi talaga oh. Oh, ganun, sobrang ganda talaga. Oh, ayan. Kahit anong gawin mo, yan oh. Okay. Hindi nagsishake oh. Kahit nakatagilid na, ganun pa rin. Ang ganda naman talaga ng gimbal stabilizer na to. Hamakin mo. Okay. Hindi siya nag-shake kahit siguro tumakbo ako. Ayan. Yan oh. Hindi. Grabe. Wow. Feel the feel. Sobrang ganda. Paikutin natin ng clockwise guys ha. Ayan. Kusa lang yung umiikot guys oh. Tingnan mo naman yan guys. Oh. Kusa lang yung umiikot. Ayan. Grabe naman talaga. Oh. Paikutin natin. Ayan. Grabe naman talaga. Umiikot yung cellphone. Yan. Tingnan mo guys ha. Kusa lang yung umiikot. Kailangan mo lang i-press yung ano niya, yung button niya. Yan. So guys, habang nagbibideo ka guys, pwede mo tong gawing ano, style ng video mo. Gumagawa ka ng video vlog, pwede to guys. Ayan, habang papaikot, pwede rin to. Ganon. So pwede rin siya guys, counterclockwise guys. Balik din natin siya. O yan o. Yan, sobrang dali naman talaga. Ganda naman itong gimbal stabilizer ha, oh. Makakagawa ka ng video nakakaiba gamit lang to. Ayan.
Ayan guys, nakaharap yung camera. Gawin ko guys paikot. Ah, ano kayang magiging itsura nito guys, yung video ko. Bali, panoorin mo buo kong video guys, kasi nga ilalagay ko yung kuha niya. Kung ano nga ba yung kuha niya dito. Masyadong maganda. Oh, yan. Habang gumagawa ka ng magandang video, oh. Yan guys, kita na guys video. Grabe, masarap pala, maganda. Nakakaaliw pala to paglaruan yung gimbal stabilizer guys. Oh, kahit maglakad ka pa kung saan saan, pwede. Lalo na't gumagawa ka ng video, yan. Okay. Sobrang nakakaaliw. Susunod din guys, oh. Ayan. Yun ang kandadahan ng stop stabilizer. Kaso nga lang, kailangan talaga mayroong ano guys, humawak. Hindi pwedeng mag-isa ka lang kasi gaya ko. Ayan, oh. Ang hirap. Oh. Pero guys, ha, pwede na to guys, ha. Umiikot naman eh. Oh. Paikot na paikot. Uy! <laughs> Grabe.
Wow, the best. Okay.